Ayan po, yung dinala po natin kay Nanay Mely.
Naghahakot pa kami.
Ayan.
Pero butas tong kahoy na to.
Eh, opo.
May kwan lang, yung parang bumaluktot lang.
Ah, sige, kaya, kaya.
Ayan po si Kuya Au. Yan po yung tinutuloyan niya, oh.
Yan, shout out po, Mami Oli, tapos kina Mami Hello, tsaka sa mga mami natin dyan.
Ayan po.
Lahat po sa inyo.
Oh, ayan po, oh. Nakita niyo po si Kuya Au. Yan po yung tinutuloyan niya, oh.
Tuloy na bata na.
Ayan po yung tubig. Ayan po.
Yan naman, kailangan ng susubsob naman po.
Ayan. Tapos ito, rampa. Oh, ayan. Yan po yung daanan, no?
Takbo muna ulit.
Oh.
Yan, salamat po sa lahat. Update namin kayo maya-maya. Baka mauna pa ako sa wheelchair. Sige, okay na. Yan, shout out po ulit. Ayan, dito po tayo sa Plaza ng Gapan, sa bayan. Hindi na po ako bumaba sa Tatay Fernando na yun. Pinapasok natin sa grocery. Yan, kay Mami Oli in Canada, marami pong salamat. Kay Mami Hello, yung lakad na to, salamat po sa inyong dalawa. At kami na po yung bibili na inilambing po sa atin, yung sinasabi ko sa live, yung mineral water, sesto, tsaka po tinapay na maaaring makatulong din po pag inilibing si Lola Mely. Ayun. At dito muna kami sa grocery dumaan. Yan, Mami Oli at Mami Hello, marami po salamat sa lakad na ito. Yan, pinapasalamatan din po natin yung mga nagpa-GCash po nung gabi na lumabas si Kuya Au. Nakaipon po tayo noon ng 3,000. Nakabili tayo ng kukutin. Tsaka nakapagpasopas po kahapon sa lamay niya. Yun, salamat din po sa nagluto. Doon sa nag-abono na si Mami Connie, na kapitbahay nila Lola Mely. Salamat po sa inyo. Kaya ayun, ito po kami sa, ito, hinihintay ko lang po si Tatay Fernando. Sana, magdamag po umuulan kagabi, tsaka kanina umaga. Pero nagdidilim po yung langit, sana wag umulan para hindi mabasa si Kuya Au. At ayun, na siguro, magpapaalam na rin, ay, i-update po namin kayo habang bumibiyahe. Salamat po ng marami talaga. Sa lahat na yumakap kay Lola Mely, marami pong salamat sa inyo. At sa lahat ng yumayakap kay Kuya Au, maraming salamat po talaga. Update po namin kayo maya-maya. Hintayin ko lang po si Tatay Fernando. Yan, nasa biyahe na po tayo. Marami sa Tatay Fernando. Ayun. Po, medyo
Magandang
ha?
Nasa main road po kami ng Gapan. Ayan na po yung dala-dala natin, tubig. Ayun, tubig. At ulit, ang laki ng tiyan ko. Pero hindi pa tayo kumakain. Pero umaambon-ambon na po. At medyo malayo-layo pa po yung kila Lola Mely. Dumaan na po kami sa grocery. Bumili tayong tubig. Yun, salamat po sa lahat. At ano ba? Salamat po talagang salamat po sa unang biyahe namin nung gabi sa mga nagpa-GCash at saka nagpa-GCash po ngayon na si Mami Oli at si Mami Hello. Salamat po sa inyo. At matatapos na po rito yung huling kwento ni Lola Mely. Kita lang namin ito sa daan. At salamat po talaga. Yun, sana makapag-umpisa na po ulit yung biyahe pagmamahal namin dalawa ni Tatay Fernando.
Opo.
Ano po siya, nag-welder. Nabalak ulit po siya ngayon. Sana magtuloy-tuloy. Sana, sana, sana palarin po ng Lord yung aming ginagawa. At syempre, yung ating pong mga mapagmahal na mga kaibigan, suklian po ng Lord. Oh, may music. Ayan, nandito po tayo sa tubig.
Tulog eh. Mapuyat. Uwi ka na, game.
Bahala na kung makakababa po ako. Tutuloy po tayo doon sa tulay na ba.
Pwede ba iarang ko dito?
Tapos ayun po yung dala-dala natin.
Ha? Tuloy na lang natin.
Hindi, ako kaya muna unang bababa doon.
O, tara.
Update po namin kayo.
Wala naman makakatulog.
Hindi.
Teka.
Alala.
Ayan, nandito na po ulit si Kuya Au sa ilalim ng mangga kung saan nakakakwentuhan natin yung mga lola. Eto si Lola Sally, yung dati nating binablog. Binabantayan niya yung kumare. Kumare niyo, ano?
Hindi. Hindi sila magkumare.
Hindi ba kayo magkumare?
Ate Meli namin.
Ah, mas maedad sa inyo.
84 na yan eh. Ako 70.
Mag-85 na yata si Lola Mely, di ba?
84.
84?
Ayun, andito po tayo sa kay Lola Mely ulit. Sana wag umulan, nagdidilim po ang langit. Ayan po yung kanilang lugar, oh, patubig.
<clears throat> Tubig. <laughs> Puro basura.
Tapos po, bukiran, ilalim ng punong mangga.
Bye.
Salamat po. Hindi ko po malapit. Ayun si Lola Mely, ayaw tumayo doon para makipagkwentuhan sa amin. Eh. Ayun po yung kanya.
Tatamad, tinatamad.
Ala rin nagregalo ng ano, no? Ng bulaklak.
Ala.
At pa
Bulaklak ng halaman dyan kahapon, namitas lang.
kahit gumamela man lang.
Meron na. Nasa paanan niya. <laughs>
<chuckles>
Ayan, Mami Oli, sa lahat ng mami natin, Mami hello, salamat po sa inyong lahat.
Ano sa ilalim.
Hanggang ngayon yung pagbiyahe ho natin doon, hanggang ngayon nangangalay yung binari ko.
Ang layo, eh.
Hanggang ngayon. Kapag <laughs> ilang araw.
Eh, tagal ko hindi lumabas ng bahay eh.
Ang layo, eh.
Tapos nakarating pa kami ng Bulacan.
Biglang gala. Ang layo, biglang gala sa malayo. <laughs>
Ay, Tita Sally, pati mo, ay.
Eh, kwentuhan po muna kami ng mga lola. Ayan.
Kaya, ang lala.
Ano ba? Sa akin pinabiri,
Salamat po.
Eh, oh.
Yung malabo mata na
<laughs>
Mag-live ako.
pinutusan, hindi na nakikita.
Nakalimutan ko ginagat.
Andito kami. Umuulan na. Andito pa rin si Kuya Au.
Ay, sabi ng mga sausawan.
Eh, si Lola Sally tsaka si Lola.
Oo, alam naman niya.
Lola, ano po yung pangalan niyo?
Mena.
Mina.
Si Lola Mena.
Ay, lagi sa amin yan at doon naliligo sa poso.
Ayun po kayo. No? Ah, doon din nakikilabas sa inyo.
Mm.
Ayun naman.
Kung minsan, pag yung kung may galon siya ng tubig, hindi hawak-hawak na, tikos ang di matapat. Ako titikos, ako tapat yung bunganga ng galon.
Kaya nga, salamat po.
O, ganun lang.
Ala, andito pa rin po si Kuya Au kay Lola Mely at inabutan na ako ng ulan.
Oo.
Yung
Dito na yata kamo ako makakatulog.
driver ko nawala na. Pumasok ata sa trabaho.
At kailan ka pa ba dito oras?
Kanina pa sila.
Kanina pa ho ako dito bago makapananghali.
Ah, oh, napakape ka na nila.
Dumaan ho kami ng palengke kasi ang sabi, matutuloy yung libing bukas, eh, kahit mineral water o tsaka juice, bumili tsaka tinapay. Para yung makikipaglibing, hindi naman po
May kakainin.
Meron inumin, meron inumin, ganun.
ano, itohan po, hindi naman po ano.
Meron marami.
Eh kaya lang, natapat ng linggo. Ayan, Mami Oli, Mami hello sa mga, kila Mami Ging na yan, sa ating mga nagpa-Gcash po sa atin. Ala pa palang kasiguraduhan bukas.
Dahil baka yung bago kami.
Natapat po kasi ng linggo.
Uy.
Ayun, pauwi na po kami ni Tatay Fernando. Dito po, bumabaybay uli po kami sa Rough Road. Ayan. Ayan, pasalamat po tayo ulit kay Mami Oli in Canada Vibes. Tapos kay ano po, kay Mami Hello, hello. Salamat po, salamat po sa inyong pinagikas. Tsaka yung nung unang gabi po na pumunta po tayo dito kay Lola Mely. Salamat po, salamat din po sa mga nagpa-Gcash. Isa na rin po dyan si Mami Oli, tsaka yung ating mga friends, tsaka yung isang brother po natin. Salamat po. Ayun, linggo po ngayon. Parang walang opisina. Sana mailibing po si Lola Mely tomorrow. Dahil po ano, signal number 1 na po ng bagyo dito. Sayang yung mga palay, oh. At aabutan po ng bagyo. Ayan yung aming dinadaanan. Ayan, pakita ko po sa inyo yung aming binabaybay, patubig, kabukiran. Kaya, ito, pauwi naman na po kami. Nadala natin yung hiniling po ulit.
Konting hiniling po nila nadala natin. At siyempre, salamat pa rin po talaga. Maraming salamat. Dahil hindi po namin ito magagawa kung wala po kayo. At nagpapasalamat din po tayo sa lahat ng yumakap kay Lola Mely mula noon na magkakilala kami hanggang ngayon. Yun po sa mga yumakap po kay Lola Mely, maraming po salamat. Siyempre sa yumakap din po kay Kuya Au. Ito po, sana po magtuloy-tuloy na po, makapagsimula po ulit tayo ng pangarap po nating biyahe pagmamahal. Matuloy po sana. At sabi ko nga po, hindi po tayo magsasawa na maghatid po ng inyong pagmamahal. At sana may makapansin din po sa ating ginagawa para naman kahit paano may pang-abono po tayo kung merong sahod sa YouTube. Kaya lang, suntok sa buwan po yung ating pag-YouTube. Kaya mag-enjoy na lang po tayo, huwag tayong papa-stress. Yun, shout out po sa lahat ha. Marami pong salamat. Kahit paano, eh, sa huling kwento po ni Lola Mely, andyan pa rin po kayo. Kaya buwiran po itong dinadaanan namin. Ito yung aming dinadaanan. Ginabi na naman po. Ito si Kuya Au. Dinadaanan. Oh. Salamat po ng marami. O paano po, papaalam na po tayo at siguro mga bago mag alas 7, nasa bahay na po si Kuya Au. Salamat po ulit ng marami sa ating mga mami. Sana magkaroon din ng daddy. Salamat po at sa ating mga kaibigan mula noon hanggang ngayon at sa mga makikilala pa po natin. Maraming salamat po. Ingat po tayo lahat. Ingat din po kami. At maraming pong salamat, salamat, salamat po. God bless po sa ating lahat. At naway, suklian kayo ng inyong kabutihan, ng siksik, liglig at umaapaw pang biyaya. Babanaton na lang po kami ni Tatay Fernando sa inyo. Maraming salamat po.
Salamat po at magandang gabi sa lahat po ng kaya pinapakita.
Mahal. Paano po? Salamat po ulit. Lola Mely. Ayun, salamat. Pinapagod mo si Kuya Au. Charot lang. At si Tatay Fernando. Bye-bye!
Young ones, but we live for, we die for, we live for forever. Young ones, but we live for, we live for, we live for.